Ayan guys, update pala sa mga sisiw natin yan. Oh. 7 days na yata yan ngayon. Nagpatay na ako ng ilaw kasi medyo mainit pa. Ay, isa na lang yung nakasindi. Oh. Yan yung mga, ano lang yan, 150 yan yung nandito. So guys, lalaki na nila. So, yan, makakain niya hanggang 8 kaban yung 150 na yan. Oh, ayan guys. Lalaki na nila oh. Ano to eh, bali 350 lahat to. Nandito sa kabila yung isa. Hinati ko lang muna sila. Kakapatay ko lang ng ilaw. Nandito sa kabila yung isa. May laman din to. Sa ako napapasilip sa inyo, mamaya naman. Ito muna yung preflex natin, oh. Diba guys, lalaki nila. Pero soft. Oh. Tsaka bawat pala every 4 hours nagpapalit tayo ng ano, tubig. Para laging fresh yung iniinom nila. Kakapalit ko pa lang yan ng mga inumin nila. May vitamins na yan. Oh. Nahingal na sila. Sobrang lamig ngayon eh. Eh ngayon, nainitan na sila. Yung dalawa sa dulong ilaw na yan nakapatay, ano yan, 100 watts. Ito 25 lang. Diba guys, lalaki na. Update ko kayo sa kabila mamaya.